Barilan, naganap sa isang Chinese restaurant. Noong Oktubre 17, 2024, isang Chinese na lalaki ang bigla na lang namaril sa kapwa nitong Tsino sa isang restaurant sa Makati. Kita sa footage na ito ang kumakain at nag-iinumang grupo. Sa kalasingan ay nawala pa nga sa balanse ang isa sa kanila. Maya-maya ay naglabas na ang umanong bodyguard ng isa ng armas at bigla na lang itong pinaputok. Ayon sa otoridad, tinamaan ng apat na bala ang biktima na pumanaw pagtapos ng insidente. Ayon sa kanila, sinabi ng suspect na namaril ito dahil naasar lang siya sa kanyang kausap. Hindi gaanong malinaw ang motibo dahil may mga sabi-sabing may relasyon daw ito sa Pogo o kaya naman ito'y dulot ng isang love triangle. Sa labas naman ng restaurant, sinubukang i-lock ng gwardya ang gate para pigilan sana umano ang suspect na tumakas. Ngunit wala rin itong nagawa dahil binangga ito ng suspect. Pagtapos ang ilang araw ng pag-imbestiga, inilabas ng pulis ang pangalan ng suspect na si Wang Danyu. Sa ipinost na profile ng suspect, mukhang may dating carnapping record na si Yu sa ilalim ng kanyang alias na Baolong. 2 milyon ang gantimpala sa makakatulong sa pagbigay ng impormasyon na makakatulong sa pag-aresto sa kanya. Nagsampa na rin ng kaso ng murder ang kapatid ng biktima laban kay Yu noong October 22. Sa ngayon, wala pang update kung nahuli na si Wang Danyu.